Yeah, man!
Where you from, miss?
I'm from Mexico, Pampanga, Australia.
Ah. Ah.
<laughs> Ay, sexy ko pala. Hi, I'm sexy and you know it. <laughs>
Ina na ang puta.
Sexy ko pala dyan, no? Hi, I'm sexy.
Guys, ang ganda dito guys sa ano.
I know I'm sexy.
Ito yung dinadayo dito ngayon sa Hong Kong. Yung view na yan.
Yung mo, layo ng kulay mo sa kulay ko na. Bagtit ka. Oh. Mo, sige, pakita mo yung legs ko. Pati-pati mukha ko. Oh, see? Nag-nag ka na talaga. Buti nga asawa na kita eh. Kung hindi sana, ewan kita. <laughs>
Eh, ito ang tanong. Eh, sabihin ko sa'yo. Bakit ang itlog di naman naiinitan? O bakit ang itim? Oh.
Yun lang. <laughs> Pati nga pe. Di rin nainitan.
Pati.
Pero bakit umiitim? <laughs>
<laughs> Saan tayo ito?
Oh, bakit? <laughs> Yo, man! Yo, yo, yo! What's up, what's up, Dan?
Bal, eh, ano mo.
Ay! <laughs> Ay.
Tayo, wala pa nga eh. Oh, dito dapat oh. Kaliwa ka.
Ganun. I wanna hold you tight. Ayan na sila.
Sino?
<laughs> Hindi pa sila nakakalayo.
Siyempre, bawal ipasok yung ano eh.
Don't go too far.
Wala pa alas 6 kasi nagpapapasok pa sila eh.
Lasing ko pa lang pa.
Ano? 5. Ba't ang dilim na?
Lasing ko. Ay, ganun talaga.
Ayaw nga ano, probinsya. Alas 5 pa lang ata nga ano.
Hindi naman pala ako masyadong mataba kung ganun ako kataba, mahal. Ha?
Oo. Mataba pa nga pipit ko.
<laughs>
<laughs> Ay, ano wala.
Magdad ka talaga. <laughs>
Akala ko eh. Tama, iniwanan ng tubig.
Loko, layo-layo ng mukha mo sa mukha ng kumahal, oh. Oh. Laka, nag-nag ka, oh. Loko, sige. Isa pa. Isang taon pa lang dito, nag-grow ka na talaga.
<laughs> Idol ko nga si Tita Amboy eh.
Ay. <laughs> Agoy, agoy.
Ito yung si Pogi, oh. Oh, Pogi. Oh, oh. <laughs> Kumain na yung Chichi Princess talaga eh. Tara na, mahal. Doon na tayo. Doon na tayo.
Sige, dito.
Pare, pare, pare. Dili ka makasaka no maala ka.
Mapapicture ka sa amin? Ah.
Saan tanong ay mayat?
Tara, inom tayo tubig.
Hi guys! Hi guys! Hi! Oh, na ano sila sila?
Shout out po, shout out.
Shout out pa ha?
<laughs>
<laughs> Yung puti ko pa pala oh. Hello. Pakita mo yung legs ko. Hi guys!
Tama.
I'm so white pala. <laughs>
So hot, na malagkit, napipit.
Hindi kasi guys, hindi na naman kasi ako nabibilag sa araw kaya bumalik ulit yung puti ko.
Upload. Hindi na uli siya nagtitinda ng tinapay.
Ah, hindi na ako nagtitinda ng tinapa.
<laughs> Pag nagtinda na uli ng tinapay, maitim na. Pati
Ayan siya, nagtitinda ng tilapia.
sa gabi naman, nagtitinda akong balot! Penoy! Balot!
Ganun man kasi talaga ako.
Saan ang dalawa? Oh.
Babalik talaga yan.
Wala na, tapos na. Oh. Hanggang gitna na lang tayo kasi wala na, sarado na.
Bumalik na naman pala yung kulay ko guys.
Magat Dam.
Kasi hindi na ako nag-a-addict sa init. Ang probinsya ng maputi. <laughs>
Mamaya, i-video mo ko paalis tayo. Paano ba? Paalis mo kasi. Malingat kasi ano. Pahinga na tayo sa motor. Pahinga tayo sa motor.
Oh, tara na!
Thank you, sir. Sir.
Thank you, sir. Nabawasan na rin yung taba ko siguro bukas.
<laughs>
Babalik pa ako bukas ha, sir. Babalik ako sa estudyante nito. Atay, tubig!
Tubig. Nando ka na, sir.
Isang tubig!
Andiyan kay sir.
Saan? Ay, bawal dali ng tubig, sir?
Ah, bawal sa loob ah.
Oo.
Ayan guys, oh, ang ganda oh. Yan oh. Oh, ADB.
Sabayan kita. Ha? Sabayan kita. Wow! Trainingan.
Sis, nakita mo yung ahas dyan?
Sabi na, oh.
Nagulat siya eh.
Ano? Akin yan! Huli ko yan! Penga ko! Ano ko nga bibig?
Oh.
Kamusta kita?
<laughs> Last question niya, ano yan? Kaya ito.
Nay! Ano yan?
<laughs> Ah, kita mo yun. Oh, may babay sa kanya, Brianna. <laughs>
Ah,
Tingnan mo yun. Tingnan mo may sakyan doon, oh.
Umikot kami doon, nakamotor.
Eh. Maganda nga doon. Ay, dead end niya sa dulo ah.
Ah?
Dead end.
Hindi, meron pa doon.
Eh. Sa susunod, doon tayo ikot oh.
Picture lang ako ng motor. Picture lang ako ng motor.
San Roque. No. Ikot tayo sa Roque Road. Ganda yun.
Basta nga yung gas ko.
Wala na? Eh. Magkano kakapon yung full tank? Ilan tinakbo mo? 1,000 na no?
Oo, eh wala pa.
Hindi wow. 300 kapon eh.
mamaya, ba, gagarahin na naman yan. Magagalit sila sa'yo, gagarahin na naman yan.
Alin?
<laughs> Yung motor. Pag nainis si Judy yan, gagarahin na yan.
<laughs>
Sabi niya, anong niya ka? Wala ka nang ginawa. Bakit yung ano, supot nito?
Super ba? Ano tayo, yung casino, yun ni ate.
Bakit?
Ah.
Kasi,
Ba't ko yung angkas?
Saan ka gas? Diyan ka na kay Princess Magas.
ayoko yan. Kawawa na. Konting pawis lang, mag-hospital na buta.
Kaba.
Ah, tawag. Sinawa mo ka.
Pagod din eh. Ba may dala yung DIY sis? Alam mo ba yan?
Saan?
Yung DIY? Meron na. Dinadala namin Leo. Nakalimutan ko kasi yun eh. Ah, tara, tara, tara.
Pangit yung daan.
Hindi ah. Simento. Ganito rin, espalto. Dito sa kabila. Ano mahal? Di ba yung DIY yun? Umuwi tayo ni Leo.
Sabi na nga, oh. Hindi pwede yung ganito mga bata.
Kaya nga. Huwag na tayo mag-highway.
Saan tayo dadaan?
Sa hindi highway. Alam mo ba?
Hindi nga.
Susundan ka namin.
Hindi ko alam.
Sa highway?
Hindi, hindi nga highway.
Sa Mares? Mares ulit?
O, Sumares. Pwede rin.
Sa Mares ulit.
Saan ako?
Ikaw, bahala ka. Saan mo ba gusto? Saan?
Sa'yo na daw si Brianna.
Nahihirapan ako lang kasi. Saan ka garod?
Saan ka ba? Halika na. Halika na, mahal. Dito ka na. Okay na, inom ako tubig.
Tubig. Ayan mo ba?
Oh, ilang minutes?
Ganyan para hindi tayo na may
Oh, 9 minutes. Pahinga tayo.
Sige.
10 minutes, oh, 3 minutes pa. Oh.
Hi guys!
Hawakan mo.
I'm so ugly.
Iinom ako ng tubig. Oh.
And I know it.
Aray ko.
There's the ugly one also. Eh, did you see that girl? <laughs> And that one also is ugly. <laughs> Ugly too.
Oras pa ng ilaw na.
Ilagay mo na yung ano,
Ano? Ay, bag.
bag sa loob. Para walang ano.
Oo nga.
Saan ka sasakay, Bulilek?
Nagkabulit. Saan ka? Sa amin?
Kay tita? O kay, ano, Papalare?
Saan ka na? Saan ka na?
Ha?
Sa amin ka na?
Kay Papalare?
Ano?
Ano, palit na tayo? Doon na ka, dito. Pwede naman tatlo dito, ah.
Oo, dito na. Tara. Dito ka na.
Isa. Yan na ka?
Halika na. Sa amin na to, bata. Saan ka ba?
Sa amin na to. Sige, sige. Babilis. Bilis. Oh, yan na isa. Wait, wait, wait. Until you move. <laughs> Oh, ha? Tara na.
Lakad ka na.
Hindi, kunin ko to 2 minutes. There. Okay na, go na.
Lakas na.
And Max, okay na? Kunin namin.
Baba na.
Ha?
Baba na.
And Max?
Gago talaga yung
Ha? Ano daw?
0-1.
Ano daw?
0-1 yung dalawa. Ah, ang lakas, di ba?
Let's go. I will go. And go.
Patay mo na yan.
Hindi, 30 minutes. Go.
Uy!
Sige.
Ay, ay.
Hawak ka dyan ha. Mamaya bigla akong preno ha.
Sige. Go.
Sige. Tama. Kita ko naman eh.
Yung?
Diba? Mahal, patay mo na mamaya.
Oh, 13 minutes.
Buro na. <laughs>
<laughs> Madilim na, no? Thank you, sir.
Thank you po, sir. Share po ulit. Yeah. Oh, mataas pa ng konti. Hindi tayo dumaan yun eh. Oh, tayo na. Tayo dumaan yun.
<laughs>
Baka naman.
Baka naman, pa-extra, idol!
Idol! Shout out, idol!
We are your fans, idol, idol!
<laughs> Wala naman, wala naman matanggal.
Okay lang yan. Oo, maganda pa. Okay lang yan. Basag naman. <laughs>
Okay, okay lang.
Okay, thank you guys.